Maraming lalaki ang naniniwala na kapag gwapo ka, automatic nahuhulog na ang babae. Pero kung totoo yan, bakit may mga lalaking hindi naman kapogi-pogi, hindi nakabihis ng mamahaling damit, walang kotse o malaking pera pero sila yung hinahabol, sila yung pinapansin, at sila yung laging may oras ng mga babae? Dito natin makikita ang malaking pagkakamali ng maraming kalalakihan. Akala nila panalo na sila sa laban basta may itsura. Ang hindi nila alam, ang pagiging gwapo ay parang dessert lang, nakakatakam pero madaling pagsawaan. Ang totoong hinahanap ng babae ay hindi simpleng porma, kundi ang lalaking may kakaibang dating, yung presensya at ugali na hindi nila mabasa agad. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng ganitong content. Lagi ninyong tatandaan, ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi nasusukat sa salamin. Hindi ito tungkol sa perfect jawline, makinis na balat o branded na sapatos. Ito ay tungkol sa kung paano mo dalhin ang sarili mo. Kahit anong sitwasyon, yung tipong tahimik ka lang pero ramdam ng lahat ang kumpiyansa mo, yung hindi ka nagpapaapekto kung may gusto man o wala ang babae sa'yo. Bakit mahalagang pag-usapan ito? Kasi sobrang dami ng lalaking nag invest ng oras, pera, at effort para lang gumwapo sa paningin ng babae pero nauuwi lang sa pagiging option o panandaliang aliw. Wala namang masama sa pag-aayos ng itsura pero kung wala kang laman sa loob, wala ring tatagal na attraction. Yung babae nahuhulog sa lalaking hindi lang maayos sa labas, kundi may disiplina, may direksyon, at hindi natatakot mawala ang kahit sino. Kapag nakita nilang hindi ka sabik sa validation at hindi ka nagpapaloko sa sweet words or pa-cute moves nila, doon sila nagsisimulang ma-curious at nahuhulog ng malalim. Tip number 1. Hindi sa mukha kundi sa mindset nahuhulog ang babae. Ang akala ng karamihan, sapat na ang gwapo para mahalin o habulin ng babae. Pero ang totoo, kung looks lang ang puhunan mo, madaling magsawa ang babae. Bakit? Kasi sanay na sila sa lalaking nagpapakyut. Sa panahon ngayon, isang swipe lang sa social media at makakakita na sila ng mas gwapo sa'yo. Pero bihira ang lalaking may matibay na mindset, yung hindi natitinag ng kahit anong ganda or attitude test ng babae. At kapag nakita nila na iba ang takbo ng isip mo, hindi kagaya ng iba, doon sila nagsisimulang mahook. Ang babae ay natural na naa-attract sa lalaki na may direksyon at hindi nakikiayon lang sa gusto nila. Kapag may sariling plano ka sa buhay, kapag malinaw sa'yo kung ano ang mahalaga at hindi ka basta sumusunod para lang makuha ang atensyon niya, nagiging kakaiba ang dating mo. Hindi mo kailangan ng sobrang daming salita para ipakita ito, makikita sa kilos, sa paraan ng pananalita, at sa paraan mo pagdala ng sarili. Lalaki kang may sariling paninindigan at hindi basta nagpapadala sa emosyon o kagustuhan ng iba. Isipin mo ito, kapag nakaharap ka sa babae at hindi mo iniisip kung paano mo siya mapapa-impress, kundi mas iniisip mo kung talagang bagay ba siya sa buhay mo. Nag-iiba ang laro. Napapansin nila na hindi ka naghahabol. At dahil sanay sila sa lalaking ginagawa silang sentro ng mundo, nakakashock kapag nakilala nila ang isang lalaki na hindi nagpapakita ng desperasyon. Para sa kanila, parang challenge na gusto nilang lutasin. Ang mindset na ito ay hindi ibig sabihin na wala kang pakialam o hindi ka marunong magpakita ng interes. Ang ibig sabihin, alam mo ang halaga mo bilang lalaki at hindi mo hinahayaan na kahit sinong babae ang magdikta ng emosyon mo. Hindi ka nagpapaikot sa validation at hindi mo kailangan ng approval para maramdaman mong mahalaga ka. Kapag ganito ka mag-isip, makikita ng babae na kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Yun ang uri ng confidence na hindi nabibili at hindi basta nakikita kahit sa pinakagwapo pang lalaki. Mahalaga ring tandaan na ang mindset na ito ay pinapakita sa pamamagitan ng consistency. Hindi pwedeng sa umpisa lang malakas ang loob mo tapos kapag nakuha mo na ang atensyon niya, bigla kang nagiging clingy o needy. Ang tunay na confident na lalaki ay consistent. Mula umpisa hanggang dulo, hindi nagbabago ang ugali. Depende sa mood ng babae o kung nagbibigay siya ng atensyon o hindi. Sa ganitong paraan, nakikita niya na totoo ka at hindi ka nagpapanggap lang para makuha siya. Sa huli, ang pinaka-epektibong sandata ng lalaki ay hindi mukha kundi ang isip na hindi kayang kontrolin. Kapag ipinakita mong may disiplina ka, may direksyon ka, at hindi ka natitinag ng kahit anong ganda, ang babae mismo ang kusang mahuhulog sa'yo. Hindi dahil sa itsura mo, kundi dahil sa tiwala mo sa sarili at sa paninindigan mong hindi kayang bilhin ng kahit sino. Tip number 2. Lakas ng presensya ang tunay na magnet, hindi abs o porma. May mga lalaking kahit pumasok lang sa isang kwarto, napapatingin agad ang lahat. Hindi dahil gwapo sila o nakaporma ng mamahalin, kundi dahil iba ang presensya nila. Ang ganitong klase ng lalaki ay hindi kailangan ng sobrang salita para maramdaman mo na may kumpiyansa sila sa sarili. At yun ang tunay na magnet na hindi kayang tapatan ng looks lang. Kapag ang lalaki ay marunong dalhin ang sarili niya, hindi siya kailangang umasa sa papuri para maramdaman niyang mahalaga siya. Ang simpleng lakad niya, paraan ng pag-upo, o kahit yung tono ng boses, ramdam mong hindi siya nag-a-adjust para lang magustuhan siya ng tao. Kapag nakaharap siya sa babae at hindi siya nanginginig o nagmamadali para magpa-impress, nakikita agad ng babae na kakaiba siya. Hindi siya yung typical na lalaki na umaasa sa pogi points. May ibang level ng confidence na lumalabas at ito yung klase ng karisma na mahirap pekein. Ang presensya ay galing sa disiplina at respeto mo sa sarili. Hindi mo kailangan ng mamahaling damit para magkaroon nito.
Maaari kang nakasimpleng t-shirt at jeans lang, pero kung alam mo ang halaga mo at hindi mo pinapakita ang desperasyon, nangingibabaw pa rin ang dating mo. Kapag tahimik ka pero may tindig at paninindigan, napapaisip ang babae, bakit parang hindi ko siya kayang kontrolin? Bakit parang hindi siya natitinag? Ito ang dahilan kung bakit mas naaakit sila. Sanay kasi ang babae na sila ang sinusuyo at binibigyan ng labis na atensyon. Kapag may nakilala silang lalaki na hindi basta natutunaw sa ganda nila, lumalabas ang kanilang instinct na subukan kang basahin at unawain. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong magpakasuplado. Ang tunay na presensya ay hindi galing sa pagyabang o pagpapakitang superior ka sa iba. Ito ay galing sa kalmado at kumpiyansang hindi nangangailangan ng validation. Kapag marunong kang makinig ng hindi natataranta, kapag kaya mong makipag-usap ng hindi naghahanap ng papuri, at kapag kaya mong tumayo sa sarili mong desisyon kahit hindi ito ang gusto ng karamihan, yun ang totoong aura ng malakas na lalaki. Ang ganitong klaseng presensya rin ay hindi natitinag ng mga testing ng babae. Kapag sinubukan ka niyang paiikutin gamit ang tampo o pa-cute na drama, hindi ka basta-basta sumusunod. Nakikita niya na ikaw ang klase ng lalaki na may sariling standards at hindi sumasayaw sa tune ng kahit sino. At yun ang dahilan kung bakit napapansin ka kahit hindi ka gwapo. Kasi hindi ka typical, hindi ka predictable, at higit sa lahat hindi ka desperado. Sa huli, tandaan mo, mas mahalaga ang aura mo kaysa itsura mo. Kung may disiplina ka, alam mo ang halaga mo, at marunong kang magdala ng sarili, makikita ng babae na hindi ka laruan. At kapag nakita niyang hindi ka laruan, ikaw ang nagiging prize na gusto niyang makuha. Tip number 3. Control sa emosyon ang ultimate weapon laban sa manipulation. Kahit gaano ka pa kagwapo, kung madali kang mabasa ng babae, mawawala ang misteryo mo at babagsak ang tingin niya sa'yo. Ang lalaki na laging nagpapadala sa emosyon, madaling paikutin. Kapag konting tampo lang o sweet moves, napapagalaw agad. Pero ang lalaking marunong magpigil, marunong mag-isip bago kumilos, at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin, yan ang lalaking hindi malalaro. At yan din ang lalaking pinakanahuhulog ang babae. Ang babae ay natural na sumusubok. Tinitest nila kung hanggang saan ang pasensya mo, kung kaya ka bang kontrolin, at kung totoo ba ang confidence mo o hanggang salita lang. Kapag hindi mo kayang hawakan ang emosyon mo, makikita nila agad ang butas para manipulahin ka. Pero kapag hindi ka natitinag sa mga paandar, nag-iiba ang laro. Nagtataka sila, bakit hindi ka affected? Bakit hindi ka natatakot na mawala sila? At doon nagsisimula ang tunay na attraction. Kapag marunong kang magkontrol ng emosyon, hindi ibig sabihin wala kang nararamdaman. Ang ibig sabihin, Hindi mo hinahayaang dikta ng damdamin mo ang bawat kilos mo. Halimbawa, may mga babaeng gustong makita kung magte-text ka agad kapag hindi sila nagparamdam. Kung insecure ka, siguradong magpapadala ka ng sunod-sunod na mensahe. Pero kung may disiplina ka, kalmado ka lang. Alam mong hindi mo kailangang habulin ang atensyon niya para mapatunayan na mahalaga ka. At dito nakikita ng babae na hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo at yun ang nakaka-addict para sa kanila. Ang kontroladong lalaki ay may tindig. Hindi mo siya makikitang nagpapakita ng galit na hindi kailangan, hindi rin siya nagpapakita ng sobrang lambing para lang makuha ang pabor ng babae. Kalmado, matatag at alam ang halaga niya. Kapag nag-aaway kayo, hindi siya basta nagsusorry kung hindi naman niya kasalanan at hindi rin siya nagdadrama para makakuha ng atensyon. Ang ganitong klaseng lalaki ay nagmumukhang prize. Isang uri ng lalaki na alam ng babae na hindi niya basta mapapakiusapan o mapapalambot para sumunod. Ito ang ultimatum kapag natutunan mong kontrolin ang emosyon mo. Ikaw ang may hawak ng laro. Hindi ka na magmumukhang alipin ng atensyon o validation ng babae. Hindi mo kailangang magpakita ng galit para lang magmukhang matatag. At hindi mo kailangang magpakita ng sobrang lambing para lang manatili siya. Pinapakita mo lang na ikaw ang uri ng lalaking hindi natitinag at ang ganitong uri ng misteryo at disiplina ang hindi nila kayang i-resist. Sa huli, babae mismo ang mag-a-adjust. Kapag nakakita sila ng lalaking may ganitong klaseng composure, hindi na importante kung gwapo ka man o hindi. Kasi ang totoong gwapo para sa babae ay ang lalaking hindi niya basta-basta makokontrol. Kapag kontrolado mo ang emosyon mo, kontrolado mo rin ang laro at ikaw ang nagiging prize na hinding-hindi niya kayang bitawan. Maraming lalaki ang nagkakamali na iniisip na ang gwapo lang ang puhunan para mahalin o habulin sila ng babae. Pero kung napansin mo sa buong video na ito, hindi looks ang tunay na sandata. Ang totoong nakakabaliw sa babae ay mindset, presensya, yung control sa emosyon, tatlong bagay na hindi nabibili at hindi kayang pekein. Kapag natutunan mong ayusin ang pag-iisip mo, dalhin ang sarili mo ng may confidence at pigilan ang sarili mong emosyon para hindi ka madaling basahin, ikaw ang nagiging prize na gustong makuha ng kahit sinong babae. Hindi ka laruan, hindi ka option lang, ikaw yung standard. At kung seryoso kang baguhin ang laro, hindi lang para makuha ang babaeng gusto mo kundi para maging lalaking may paninindigan at respeto sa sarili, siguraduhin mong hindi ka titigil dito. Balik-balikan mo ang mga tips na binigay ko at unti-unti mong i-apply sa sarili mo. Hindi ito instant, pero bawat maliit na hakbang ay magbubunga ng malaking pagbabago. Tandaan, ang tunay na alpha male ay hindi yung malakas sumigaw o nagyayabang kundi yung kalmadong alam ang halaga niya kahit walang pumupuri o nagpapansin. Kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, huwag kalimutang i-like ang video na ito para alam. Kung gusto mo pang gumawa ako ng ganitong klaseng content, mag-subscribe ka na rin sa Cerebral Hacks at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos na magtuturo sa iyo kung paano hindi basta-basta malalaro ng babae ang damdamin mo. I-comment mo rin sa baba kung alin sa tatlong tips ang pinakatumama sa iyo o kung may personal kang karanasan na gusto mong pag-usapan natin sa susunod na episode. Ako si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Tandaan, hindi kailangan ng perpektong mukha para maging perpektong lalaki. Ang kailangan ay paninindigan, disiplina at kumpiyansa. Hanggang sa susunod na video, manatili kang kalmado, matatag at laging prize, hindi option.